Ginisa ng mga senador ang mga contractors ng umano'y maanomalyang flood control projects. Ang kontratistang si Sarah Discaya umamin na may dalawampu't walong luxury cars at isa sa may-ari ng siyam na kumpanyang nakakuha ng proyekto sa pamahalaan. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa mga anomalya sa flood control projects, humarap ang mga contractors ng mga proyektong ito. Isa sa mga ginisa ng mga senador, si Sarah Discaya, ang may-ari ng Alpha and Omega na top two sa may pinakamaraming flood control projects sa bansa. Inusisa siya dahil sa yaman niya at koleksyon ng luxury cars.
Doon sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong? Tama ba?
Sir, yes po.
Ilan yung luxury cars mo?
twenty-eight po.
Ang isang sasakyan pa lang tulad ng Rolls-Royce, nagkakahalaga daw ng forty-two million pesos.
This is unbelievable. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito, kadami ang kotse na mamahalin. Tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam?
Tanong tuloy ng mga senador, kailan nagsimulang kumita ng limpak-limpak si Discaya? Sa isang panayam kasi, sinabi ni Discaya na nagsimulang gumanda ang buhay niya nang maging contractor sila ng D P W H. Pero sa pagdinig, nilinaw ni Discaya na hindi lang sila sa D P W H kumita. twenty-three years na raw silang nasa construction business at nagsimula raw silang makakuha ng flood control projects noong Administrasyong Duterte o noong taong twenty sixteen.
In the twenty-three years, pwede naman siguro kami po kumita. Ah, yung billion, when I said D P W H, because prior to that, we were in local government. So ang hirap makasingil sa local government. Um, they spliced the, the video that was taken of me and just mentioned the D P W H.
Mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, posibleng umabot na raw sa apat na raang proyekto ang nakuha ni Discaya sa D P W H.
Buildings, uh, uh, kalsada.
Nationwide din ang mga kontrata nila pero wala raw silang ghost project. Dahil tila pinapaboran daw ang mga kumpanya ni Discaya, tinanong tuloy siya kung may connection siya sa D P W H.
Sino ang point person nyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, o para sa iyo na ito, ito para sa kanya? Sino?
Sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa D P W H.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kayong kilala sa D P W H. With the,
Inamin ni Discaya na part owner siya ng siyam na construction companies na nakakuha ng proyekto sa gobyerno. Noong una, sinabi niyang nag-divest na siya rito at tanging Alpha and Omega lang ang tinututukan niya.
four hundred ninety-one projects. This is just one four hundred in twenty-three years.
Pero lumalabas na Chief Financial Officer pa pala siya ng ilang kumpanya.
Pwede naman
Ang siyam na kumpanya raw na ito, minsan pang naglalaban-laban sa iisang bidding.
kahit isa sa siyam na manalo, sa'yo pa rin yun, ikaw pa rin ang panalo.
Correct?
Opo.
Ang sagot po dyan, uh, Senate Pro Temp, eh, nagbibiding-bidingan.
Hindi naman makapagsalita ng diretsyo ang may-ari ng Wawao Builders na si Mark Alan Arevalo nang tanungin ng mga senador tungkol sa ilang ghost projects umano sa Bulacan.
I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Anak ng patingo. Tinatanong ko, how can that inc- how can my question incriminate you?
Sorry po, Your Honor.
Muntik tuloy siyang ipakontempt ng mga senador. Ang M G Samidan Construction naman na may two hundred fifty thousand pesos lang na kapital pero nakakuha ng limang bilyong pisong flood control projects, tinanong din tungkol sa umano'y ghost projects. Pero itinanggihan ng may-ari na si Marjorie Samidan. Lumulutang na ang mga katotohanan mula sa mga anomalya sa flood control projects. Pero marami pa ring mga baho ang dapat na halukayin. Hanggang ngayon, hindi pa rin naituturo kung sino-sino ba ang nagpayaman habang nilulunod ang taong bayan. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.